Ayan, dahil nandito tayo kay La Mamoy, i-raid natin yung makeup niya. Tiyan mo naman ang lagayan. Napakaraming makeup.
Hmm.
<laughs> Makeup reveal. Oh, ito ang first.
Sira yun.
First. Oh. Yan. Ito yung gusto kong bilhin sa ano. two hundred plus naman to. Oy, ay, ang gaganda oh. Gaganda guys.
Kuya, wala mas maganda yung
Sira na yun.
Oh, ang daming ano, ang daming page.
ano. Ito ninja mas malakas.
Oh, ikaw na lang mamimili.
Tignan mo na.
Next! Wala na laman. Wala na laman.
Sira.
Oh, si Easy, ano? Oh, next.
Saan dito?
Ito, ano to?
three hundred.
Any lady? Ah, ano rin siya.
Ayan pa oh.
Pangmata, pangmukha, pangbibig.
three hundred. one thousand.
Yan. Yan, di ba? Mas marami pa siyang makeup sa, sa akin. Ito, ubos na. Wala. Oh, ah, ayan yung dati, ano.
World three na ako. Malapit na ako world three.
Seresay din to.
Bo.
Pati to. Hindi. Oh, di ba yung sponge niya? Magkano, ganito yung gusto ko mabiling sponge eh, ganyan.
Chine.
Oh, meron na naman siyang pangmata. Mahilig siya sa mata.
Hindi, hindi color color.
Iba't, <laughs> iba't ibang ano. Oh, may eggshell pa siya na lagayan ng mga sponge is sponge. Ito yung gusto ko rin to mabili eh. Ang gaganda oh. Diba?
Gawin na.
Meron pa siyang ganito, guys.
Lapit ko na.
Oy, may mga <laughs> And then, oh, ito yung gusto ko rin mabili. Pores. Yung, yung pang-prime.
Uy!
Oh, meron na naman siyang mata, guys.
Then, dyan.
Iba-iba naman kulay, syempre.
Ano nakuha mo?
Tapos, meron siya dito. Ito, gusto ko rin to mabili. Kaso, mahal din eh ito. Ayan, sa mga mata. Then, ito yung una kong gantong nabili. Fit Me. Yan.
Kay mami.
Yan. Wala na. Tinapon ko na yung ganyan ko. Facial cream. Tsaka yung mga lip liner niya. Yan. Ang dami. Ayan. Zero pores.
Dami ko ng
Hindi, wala
Tapos, syempre, mahilig.
pet, oh.
Ay, hindi pala yan!
yan. <laughs> Marker.
<laughs> Pentel pen pala yan.
Sisi lang naglagay eh.
Marker pala yan, guys. Akala ko bang makeup.
Ito yung eyeliner.
Ito, eyeliner siya. Dito siya.
Mami, kulay green ba yun? Pahiram ng, yung ito, ito, marker na to.
Na alin?
Hindi. Pink peach siya. Oh, ito pa, guys. Akala ko pa dito.
Pahiram ng ganito na green.
Marker din pala yan.
Eh, wala na yan. Kay ate meron.
Tapos, lipstick niya, guys.
Chain green, pera. Hindi
Oh, hindi. Ayun yung nahulog sa jeep.
Oh, tapos, pink flash.
Tricycle.
Ito ay foundation, pink flash. Tapos, meron siyang, ano nga to? Hindi to sa, ano?
Ito green.
Tinde lipstick yan.
Lipstick pala yan, guys.
Ito, ito green. Peram.
Eyeliner.
Oy, ang ganda. Eyeliner daw.
Kita mo kung makulay pa kasi hindi nag-aamoy.
Ito? Nakulay?
Tinde. Eyeliner din.
Ay, ang kanyang Daz, Dazzle Me. Uy, mahal nito ah.
Kay oily yan, wala na yun.
Oo. Marami akong oil. Bigyan kita.
Ah.
Ganyan. Kaso kay Silly Queen yun.
Ayun ang blush.
Ano to inikot?
Pengin pa ako pet.
Oh, ito ay Hero Range.
Ano naka-gold?
Pig.
Ah, ito yung dito. Mahal naman nito.
Pig.
Magkano bili mo dyan?
May pig.
Hindi, ano?
Oh, zero four. Saan tayo mong ganito ah?
Pig. Pig, pig, pig.
Ay.
Sunscreen yung isa. Ano to?
Wala. Sa ilong ah.
Naka-bundle?
three hundred fifty.
Ito, ito. Naka-bundle to. Pandito rin yan ah.
Opo, blush.
Mahal to. Makita ko to sa TikTok.
Ito ano to?
Hindi.
Ganon din to. Ito magandang kulay pa orange. Ganda yan.
Mahina ka lang kasi ka.
Diba? O, sales lady.
Uy, galing naman.
O, diba? Ayan, dami niya. O. Ah, may cute.
Hindi wala yun.
Baka dito yan.
Sinisigil kasi hinalo-halo.
Halo-halo na, guys. O, ayan. O, meron pa siyang ano to, pabango?
Ay, nahulog si
Hindi.
Pabango to?
Eight Trevor.
Pabango to ah.
Ang ano, oil.
River.
Oil, bakit oil? Bakit ganyan?
Sinisigil kasi.
May ganito oil. Oil,
Kay Papa.
oh, ito ay ito.
Pepper.
Oh, lipstick.
Babad.
O two O.
Ana!
Ayan.
Bakit?
Makikita mo na na sobrang tagal. Tapos meron din siyang ganito.
Live na ako. Oo. Ching ching. Talaga?
Ayan, ito. Ang kanyang sales lady din. And then, Ruru.
Kasi mo eh.
Ano? Juju? Foundation? Pow-, pow-, powder base.
Lilipad ako.
Ayan.
Oh, ready na, ready na.
Ano to? Isang set?
Hero Wings.
Hero Range. Pink Flash.
Kalbo yan, kalbo.
And that's all. Ano ba to?
Ano, lipstick.
Kanina nakakuha kong ano, mythic.
Lipstick.
Wait lang sa akin.
Ay, meron pa.
Wala na, tinrade ko na sa mid.
Oh, meron din siyang, ano nga to?
Hindi, wala yung cutex din yan.
Oh, wala yan. Cutex. Ito dito.
O two O.
O two O. Ayan.
Kuya, kuya, ka, tataba mo naman.
And that's all. Ayan. Dahil wala siyang ano, makeup ano, lagayan. Malalaman ko mabibigay. <laughs> That's all.
Kuya.
Bye!